Hello, welcome to Virgo Philippines. So, ito yung reading natin for Virgo, Sun, Moon, Rising, Venus, Jupiter, Virgos. Take only what resonates. Sa mga gustong magpa-personal reading, all you have to do is pumunta dito sa mga, yan, dito sa mga nasa papel na ito. Unipri, yan yung pinaka-TikTok shop namin if you want to avail yung mga products namin, such as evil eyes and crystals, crystal bracelets, lucky charms. You might want to check it out. Again, this is for Virgo, Sun, Moon, Rising, Venus, Jupiter, Virgos. Isang shuffle na lang, guys. Okay, thank you, Spirit Guides, Angel Guides. Anong meron sa ating mga Virgos? You are, I feel like ngayon may mga bagay kang iniisip na alisin sa buhay mo. You want to isolate yourself. Yung iba sa inyo gusto mong mapag-isa or maybe gusto mong bigyan na naman ng pagpapahalaga yung sarili mo kasi pwedeng makikita mo hindi ka pinahahalagahan. So ngayon, yung iba sa inyo is like thinking, maybe mas okay pa na pataasin ko na lang yung aking value. And mangyayari yon yung pagpapataas ng value mo if you first value yourself. Diba? The more na bigyan mo pahalaga yung sarili mo, of course, hindi ka magsisettle sa less or sa mas mababa sa'yo. And the more na nakikita mong mataas ang value mo, the more na mas nag-i-exceed din or tumataas din yung expectations mo pagdating sa partners mo. And now, for now, nakikita natin na pwedeng nakikita mo na hindi ako pinahahalagahan, walang pakialam sa akin. Parang alam mo yun, you are actually a born Virgo. You are a Virgo and you are born overthinker. You know? And talagang isip ka ng isip. So, ngayon na nagkakaroon ka na ng rason, may mga isipin ka na sa taong kakonect mo. Currently, you're healing. You're healing. And maybe nakikita mo na itong taong kakonect mo is hindi siya nakakatulong sa healing na ginagawa mo. Sino yung person na kakonect mo pagdating sa love? Person na kakonect mo pagdating sa love.
For the sign of Virgo, please. Sun, Moon, Rising, Venus, Jupiter, Virgo. Okay. I can hear the word clarity. So, yung iba sa inyo pwedeng nagkakaroon ka ng clarity regarding sa person nakakonect mo, regarding reality. Yeah, your person is acting cold. You have your cold deception and healing inner child. So actually, parang pareho lang kayo ng person na to. <laughs> You're not fully being honest sa kanya and then hindi rin naman siya ganun nagiging honest sa'yo. But then there's something na iniisip niya rin regarding sa'yo na parang nagbabounce lang din naman yun sa kanya. Like if you're overthinker na nag-overthink ka, baka may kakonect siyang iba. And then gano'n din naman siya sa'yo, baka may connection pa sila nung past niya. So alam mo yun, parang bago mo hanapan yung ibang tao, especially dito sa kakonect mo, I feel like dapat hanapan mo din yung sarili mo na parang, bakit siya ganyan? Maybe may nagagawa ka or may naipaparamdam ka sa kanya na nagiging dahilan kung bakit ganyan yung pakikitungo niya sa'yo. Kasi hindi siya magiging ganyan kung maayos naman yung treatment. Or, alam mo yon, magkakaroon siya ng kaliwanagan sa kung ano yung meron sa inyo, ano yung connections mo. Yung iba sa inyo gusto mong magkaroon siya ng kusang loob. Kumbaga kusang loob siyang magsabi or what sa'yo, but as much as possible, tinatry mong i-avoid or umiwas or wag anuhin yun, wag gawin yun, yung manghingi ng assurance. This person gusto niyang ilabas yung sarili niya, like yung kanyang, gusto niyang umalis sa comfort zone. Gusto niyang mailabas kung ano talaga yung totoong siya. Yung kanyang inner child. Pero natatakot din kasi siya maging vulnerable sa'yo. Like, what if inilabas ko to? Magiging okay ba? Alam mo yun?
Emosyon ninyo sa isa't isa. Spirit guides, angel guides for the sign of Virgo, please. I'm hearing water sign. I don't know if you're dealing with the water sign. Closed off. And you do have here actions, transcendence, and karma. Balance, justice. This is like Libra energy. Kuha pa ako isang card. Mutual energy sa inyong dalawa. Epiphany. Breakthrough. Trust. I mean, I can feel Libra energy, like balance. You could be dealing with a Libra or pwedeng balance kayo nitong person na to. But actually, pareho <laughs> lang naman kayo. Pareho kayong dealing with your karmas. Pareho kayo na dealing with your past. Thinking about the past. You cannot let go. You're still holding on. Or the past is holding on sa inyo. Pareho kayong dealing with experiences in the past na parang gusto nyo ng kasagutan, gusto nyo malaman ano na, kamusta na. You know, you're being guarded. Yun lang nga yung nangyari kanina or sa kanya din, na parang yung nabanggit ko kanina about pagiging cold niya. Kasi guarded din siya eh. I feel like yung iba sa inyo, you're taking actions naman para mag-grow yung connection. And pwedeng gano'n din naman siya, taking actions para mag-grow yung connection. Pero medyo magkaiba kayo ng way kung paano ipinapakita yung pag-grow na yun. Epiphany is here.
If you're having realization sa person na to, ganon din naman siya. Nagkakaroon siya ng realization sa inyo, sa'yo. Pero ngayon, I highly suggest na huwag kayong magmadali regarding decision sa isa't isa or whatever. Sa connection na to, just trust the divine timing. Hindi naman talaga minamadali yung mga bagay-bagay, especially pagdating sa pakikipagrelasyon at love. Kumbaga, hayaan mo lang. Go with the flow. That's just it, diba? Padala ka lang sa agos. Ganun talaga. What will happen in the near future for the both of you? In the near future. Self-worth, Venus, or you do have your offer. Nagsimula na tayo dyan sa self-worth na yan kanina eh. Nagpakita na yan sa akin sa main energy mo. Past is here. Hot. Mars. Well, nakuha ko yung energy ng fire sign, Aries, Leo, Sagittarius, mutual energy in the near future. Regrets and distance. I mean, this is Mars and Venus. So this is soulmate connection. Ace of Water is here. Cancer, Scorpio, Pisces. Ito si Mars, ito si Venus. You are the Venus, yung person who is the Mars. You might not notice na pareho kayo na pinagdadaanan ngayon. Kaya now is not the right time na paghanapan mo yung person mo or yung partner mo kasi meron din siyang mga pinagdadaanan sa buhay niya. Ano, ganun ka rin naman. Meron ka mga pinagdadaanan sa buhay mo. I can see distance sa inyong dalawa, like physical distance, na magiging dahilan para mas lalong kimkimin kung ano man yung mga nararamdaman ninyo, lungkot, sakit. Like maybe both of you wants the Ace of Water, you want love, new beginning, connection na happy or what. But first, parang hindi nyo to pwedeng lagpasan yung process na to na kailangan muna ninyong i-deal yung mga karma ninyo.
Diba? So, what is the advice? Maybe this is, like, dito sa Venus and Mars na ito, I see a soulmate, parang ito yung person for you, pero hindi pa muna sa ngayon. Parang, in a way, pareho ninyong dapat, parang, dito lang muna ako, diyan ka lang muna. Parang, i-focus muna natin yung mga sarili natin. And then when the right time comes, eventually, it will happen. Yung para sa atin. Huwag lang tayo magmadali. May pinagdadaanan ka, may pinagdadaanan din ako. Ay, yun na lang muna. Parang kailangan muna nating i-face or kailangan nating mag-heal individually. And we also need to heal as one when the right time comes. Parang ganun. So what is the advice for the sign of Virgo? Sun, Moon, Rising, Venus, Jupiter, Virgo. Yeah, you do have <laughs> your ego, like what I've told you. What is happening right now is pataasan ng ego, pataasan ng pride, you know. You do have your union. I love this. Union. Pero, you do have your confusion and toxicity. Hindi pa kasi malinaw ngayon kung ano yung mga toxic behavior or toxic people na naka-surround sa connection nito sa'yo. Diba? Pwedeng yung past mo, may mga hindi ka pa clear doon. And then the same dito sa person na to. Pwedeng ikaw may mga nakikita ka pang kagandahan regarding the past. And then itong past person, and then person na kakonect mo, ganun din. But you have to learn kung paano umalis doon sa comfort zone na yun. Kasi natutunan mo na yung mga lessons na dapat mong matutunan sa kanya. Ganon din naman siya sa'yo. Ganon din naman siya sa connections niya in the past. So, yun. Parang, all you have to do is first heal sa kanya-kanya ninyong sarili. And remove this rose-colored glasses na nakikita ninyo, illusion from pagdating sa past. And to remove itong ego, pride na nangingibabaw ngayon sa connection ninyo. So that's it for now. Thank you for watching. I love you all and bye-bye.